Ang Fort Ramon Magsaysay ay isa sa pinakamahalagang kampo militar sa buong Pilipinas, at isa ring simbolo ng lakas, disiplina, at sakripisyo ng ating mga sundalo. Matatagpuan ito sa bayan ng Palayan City, sa lalawigan ng Nueva Ecija, at ito ang pinakamalaking kampo militar sa bansa. Ngunit higit pa sa laki at lawak nito, ang Fort Ramon Magsaysay ay may malalim na kasaysayan na tumatak sa pag-unlad ng ating sandatahang lakas at sa seguridad ng bansa. Sa video na ito, samahan ninyo akong tuklasin ang kasaysayan, kahalagahan, at mga modernong papel na ginagampanan ng Fort Ramon Magsaysay sa ating panahon ngayon. Ang Fort Ramon Magsaysay ay ipinangalan kay dating Pangulong Ramon Magsaysay, na kilala bilang The Guy, at tinaguriang Presidente ng Masa. Noong dekada nineteen fifty, sa panahon ng kanyang pamumuno, itinatag ang kampong ito bilang bahagi ng programa ng gobyerno upang mapalakas ang sandatahang lakas ng bansa laban sa mga banta ng komunismo at insurrection. Ang lugar ay pinili dahil sa lawak ng lupain nito at sa ideal na lokasyon para sa pagsasanay ng mga tropa. May lawak itong higit sa tatlumpu't limang libong ektarya, kaya't ito ang pinakamalawak na military reservation sa buong Pilipinas. Sa mga unang taon ng Fort Magsaysay, ito ay ginamit ng Philippine Army bilang pangunahing training ground ng mga sundalo. Dito isinasagawa ang mga pagsasanay ng mga recruits bago sila tuluyang maitalaga sa kanilang mga unit. Dito rin nagsasanay ang mga espesyal na puwersa tulad ng Special Forces Regiment at Scout Rangers, na kilala sa kanilang tibay at husay sa pakikidigma. Sa mga matinding pagsasanay sa Fort Magsaysay, nasusubok ang pisikal at mental na kakayahan ng mga sundalo, mula sa mga obstacle course, mountain trekking, river crossing, hanggang sa live fire exercises. Ngunit hindi lang pagsasanay ang nagaganap sa Fort Magsaysay. Isa rin itong lugar kung saan ginaganap ang mga joint military exercises ng Pilipinas kasama ang mga kaalyado nitong bansa tulad ng Estados Unidos, Australia, at Japan. Dito isinasagawa ang BalikatanExercises, isang taunang pagsasanay na layuning palakasin ang koordinasyon at kakayahan ng Armed Forces of the Philippines at ng mga kaalyado nitong bansa sa pagtugon sa mga banta sa seguridad at sa mga sakuna. Ang mga ganitong aktibidad ay nagpapatunay na ang Fort Magsaysay ay hindi lang basta kampo, kundi isang mahalagang sentro ng internasyonal na kooperasyon sa larangan ng depensa. Bukod sa mga military activities, malaki rin ang ambag ng Fort Magsaysay sa disaster response at humanitarian missions. Dahil sa laki ng lugar at mga pasilidad, nagsisilbi ito bilang evacuation center at relief hub tuwing may malalakas na bagyo, lindol, o iba pang sakuna. Naging tahanan din ito ng mga displaced families noong mga panahon ng kalamidad sa Luzon. Sa ilalim ng A F P at sa tulong ng mga ahensya ng gobyerno, ginagampanan ng kampo ang tungkulin hindi lamang sa digmaan kundi pati sa pagtulong sa mamamayan.
Isa rin sa mga kilalang bahagi ng Fort Magsaysay ay ang mga historical landmark sa loob nito. Dito matatagpuan ang busto ni Pangulong Ramon Magsaysay bilang pagpupugay sa kanyang pangalan at kontribusyon. Mayroon ding mga monumento at training facilities na nagsisilbing paalala ng katapangan ng mga sundalo. Sa loob ng kampo, makikita rin ang Philippine Army Training and Doctrine Command o TRADOC, na siyang responsable sa pagpapabuti ng doktrina at sistema ng pagsasanay ng hukbo. Ang TRADOC ay maituturing na utak ng Philippine Army pagdating sa pagpapalakas ng kanilang mga programa sa edukasyon at pagsasanay. Ang kapaligiran sa loob ng Fort Magsaysay ay hindi lang puro barracks at armas. Mayroon din itong mga lugar na tila paraiso ng kalikasan, mga bundok, ilog, at kagubatan na nagsisilbing natural na bahagi ng training grounds. Dahil dito, naging perpekto rin ang lugar para sa mga jungle survival training ng mga sundalo. Sa mga ganitong pagsasanay, natututo silang mabuhay sa gitna ng kagubatan gamit lamang ang limitadong kagamitan, kung paano makahanap ng pagkain, at kung paano manatiling ligtas sa gitna ng ligaw na kapaligiran. Noong mga nakaraang taon, ang Fort Magsaysay ay sumailalim sa modernisasyon. Ipinagawa ang mga bagong barracks, firing ranges, at iba pang pasilidad para sa mas maayos na operasyon ng mga tropa. Dito rin itinayo ang mga pasilidad ng Philippine Army Reserve Command, na siyang namamahala sa mga reservist program sa buong bansa. Ang mga reservist ay mahalagang bahagi ng ating sandatahang lakas, lalo na sa panahon ng kalamidad o emergency, at ang Fort Magsaysay ang isa sa mga pangunahing lugar kung saan sila sinasanay at inihahanda. Hindi rin mawawala ang papel ng kampo sa larangan ng peacekeeping operations. Maraming mga sundalong Pilipino na ipinadala sa ibang bansa bilang bahagi ng United Nations Peacekeeping Forces ang nagmula at nagsanay dito. Bago sila ipadala sa misyon, dito sila tinuturuan ng tamang disiplina, kultura, at operational procedures upang maging epektibong kinatawan ng Pilipinas sa ibang bansa. Ngunit higit sa lahat, ang Fort Ramon Magsaysay ay simbolo ng dedikasyon ng bawat Pilipinong sundalo. Dito hinuhubog ang mga bagong henerasyon ng mandirigma, hindi lamang sa aspeto ng pisikal na lakas, kundi pati sa puso at isipang makabayan. Sa bawat sigaw ng discipline, honor, and patriotism, muling ipinapaalala ng Fort Magsaysay kung bakit patuloy na matatag ang ating sandatahang lakas sa kabila ng lahat ng hamon. Kung titingnan natin sa kasalukuyan, nananatiling aktibo at mahalagang bahagi ng National Defense Strategy ang Fort Magsaysay. Dito isinasagawa ang mga training para sa counter-terrorism, disaster relief, at humanitarian missions. Bukod pa rito, patuloy itong pinapaunlad upang maging handa sa mga hamon ng makabagong panahon, kabilang na ang paggamit ng advanced technology at modern equipment sa pagsasanay ng mga sundalo.
Para sa mga ordinaryong mamamayan, maaaring hindi madalas marinig ang pangalan ng Fort Ramon Magsaysay, ngunit sa bawat sundalong dumaan dito, ito ay tahanan ng mga alaala, pawis, at sakripisyo. Sa bawat hakbang sa malawak nitong lupain, naruroon ang kwento ng mga taong handang ipagtanggol ang bayan anumang oras. Ito ang lugar kung saan nagsisimula ang mga tunay na bayani ng ating bansa. Kaya't sa tuwing maririnig natin ang pangalang Fort Ramon Magsaysay, tandaan natin na hindi lang ito basta kampo. Isa itong sagisag ng tapang, dedikasyon, at pagmamahal sa bayan. Sa likod ng mga pagsasanay, operasyon, at sakripisyo, nandyan ang diwa ng bawat Pilipinong handang tumindig para sa kapayapaan at kalayaan. Ang Fort Ramon Magsaysay ay patunay na ang isang bansa ay nagiging matatag hindi lamang sa armas o kagamitan, kundi sa lakas ng loob at puso ng mga taong naglilingkod dito. Mula noon hanggang ngayon, patuloy itong magiging haligi ng seguridad at simbolo ng kabayanihan para sa buong sambayanang Pilipino.